Kaganda ng ride namin ngayon, napaka-solid.
Umambon lang, parang blessings lang sa atin to sa first ride natin. Napaka-solid.
Lahat, friendly.
Kaya sobrang solid, Giorno Crew.
Nakaka-excite pa sa mga susunod na ride.
Masaya. Kasama natin yung mga tropang naka-Giorno din.
Sobrang solid ng community natin sa Giorno Crew.
Okay naman, solid yung ride natin kahit medyo maulan.
Experience natin sa first ride ng Giorno, masaya, sobrang saya. Kala namin mga ano lang eh, 15. Tayo na, ilan tayo? 40 plus eh. So, sana next time ulit. Ganon karami. Peace out.
So ngayong araw, meron tayong ride. Kasama natin yung Giorno Crew. Ayos, ready na tayo. Ayos, paalis na tayo. Papunta na tayo ng Shell Pugon. Kasi doon yung meet up natin eh. Pero dahan-dahan lang tayo. Medyo late tayo ngayon kasi alam mo na, bilang tatay, may mga inaasikaso muna tayo sa bahay. So, andito na tayo ngayon sa first ride ng Giorno. Dami oh. Kaya masaya to, masayang ride to. Ayos, paalis na tayo. Ang destination daw natin ay sa Shell Boso Boso. Dami niya, no? Yan, oh. Because, yan, lahat yan sila. Papunta na yan ng ano. Papunta yan lahat sila sa Boso-Boso. Doon sila pupunta. Masaya to, masaya. Dami nila, mamen. May mga vlogger pa. Sarap na to. Ayan, may mga nasa gilid din. Umu-overtake. Siguro yan yung mga admin. Making sure na talagang walang maiiwan. Nagkakaroon na ng liwanag. Akyat na tayo nito. Papunta sa Boso-Boso. Medyo bilisan lang natin yung pacing kasi medyo sa atin napuputol yung pila eh. Tamang chill ride lang tayo ngayon. Yan, ang gusto ko dyan. Good morning. Good morning, Giorno Crew. Yan, malapit na tayo, Boso-Boso.
Hindi mo alam kung tatawid o ewan eh. Wag sa akin, boss. Dami nag-aantay sa akin sa bahay. Wala na yung mga kasama ko. Asa na kaya yun?
Tayo ay wala.
<laughs> Pero alam ko sa boso-boso, di ba? Hindi tayo magkaliwa. Papaagas muna tayo. Dito sa kabila. Ayan, ayos. Ang dami niya, no? Puro Giorno yan, eh. We stop muna kami dito sa may Boso-boso.
Good morning po. Salamat na sa pagpunta sa rides natin. So bago tayo po mag-ride out, ang itinerary natin is ride out dito, tas gather ulit sa Manukan.
Ito, nagkulang-kulang muna tayo.
Picture lang din tayo doon.
Gusto nyo naman, bahala na kayo. Basta
Babalik sa
babalik tayo sa linya natin. Para maayos tayo tignan. Iwasan natin yung overtake sa kabilang linya. Medyo alanganin tayo dito.
So, ang destination natin next ay ang Manukan. Stop over doon tapos BNK. Ayos. Ayan, ready na, ready na tayo. Ayos, ano na tayo? Sibat na tayo, sibat. Sa atin, nandito na agad tayo. Ano sabi? Umuulan. Umuulan daw doon sa unahan. Ewan ko, baka may GPS yung sa taas. May ano yan, radar. Weather radar. Nakita niya na agad. Umuulan daw sa taas. Masarap talagang drive tong Giorno, lalo na ganyan, dami nyo.
Oh, bilis, man. Ang lakas nila, no? Sana paglaki ko, ganyan din ako. Sana paglaki ko, matutunan ko din yung ganyan. Taga tayo eh. Yung mga madaustos na. Tama abang pa rin si Kuya dyan, oh. Journals. Ah. Saysay natin, lahat na natin.
Ako ganito, ganito. Mataas.
Si.
Yeah.
Daddy Jar.
Saysay nga yan. 10 yan. Boss. Boss. Bossing, kaway-kaway muna.
Papablog!
At madali na. Nakakatakot sila sa, ano, sa ulan. Yan, maulan. Ito yung mga masasarap na ride, maulan. Yan, ang lakas ng ulan, men. Doon na to, ambon, lakas. Ayos, dito na tayo, BNK. Saan kaya sila nakapark? Doon, diretso. Saan? Diretso lang. Nandito sila sa Kabsat. Dito tayo magpark kay ano, brother. Yan, dito tayo napunta sa Kabsat.
Ayos, pauwi na tayo. Natapos na yung ride natin. Dito tayo sa Sampaloc, pauwi. Kakanan tayo dyan. So, nag-enjoy naman ako sa first ride ng Giorno Crew. Napaka-solid no, napakatindi. Iba yung atmosphere, iba yung vibe, iba yung culture. Kaya goods na goods yung experience natin. So dito ko natatapusin yung vlog natin. Maraming salamat sa panonood at laging tandaan, basta kwentuhang motor at kainan kay Papa Vlog yan. Bye-bye!